Yung anak ko! Buhay ang anak ko! Daniel, yung anak ko!
I'm sorry, Barbara. I'm sorry.
Ibigay niyo sa akin yung anak ko! Hindi patay ang anak ko! Ang baby ko. Hindi ko man lang siya nayakap o nahalikan.
Marami naman dyan bahay ampunan. Bakit di na natin dalhin yung bata doon?
Ano ka ba naman, Cesar? Baka naman pwedeng sa atin na lang yung bata. Tayo na lang kilalanin ng nanay at tatay.
Ayoko nga. Hindi naman natin kaano-ano yung batang yan eh. Magiging pabigat lang sa atin yan. Tsaka isa pang bunganga kailang palamunin yan.
Ano na, magtatrabaho na lang ako ulit para tustusan lahat ng pangangailangan ni Pyra. Pangako ko sa'yo, Cesar, hindi siya magiging pabigat sa'yo o sa atin. Cesar, alam mo naman matagal ko nang gusto maging isang ina, di ba? Ito na yung pagkakataon ko. Alam mo ba si Pyra, siya ang bigay ng Diyos sa atin. Siya yung, siya yung mga sagot sa dasal ko. Sige na naman, Cesar.
Bahala ka. Basta ako, hindi ko kikilalanin yung batang yan na anak ko.
Pyra?